Story time of how I lost half a million in just one call. It's
Isang magandang magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan. Isa na namang kababayan natin ang nalimas ng kanyang pera dahil sa online banking. Sana ito ay kapulutan natin ng aral para sa ganun maiwasan ang na ma-hack ang inyong pera sa bangko. So samahan niyo ako. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Here we go.
Story time of how I lost half a million in just one call. It's so hard for me to talk about this, but I know I have to to spread awareness. Kung meron kayong existing account with BDO, mag-isip-isip na kayo. On July 9, 2025 at approximately 4:21 p.m., may tumawag sa akin and nagpakilala siyang representative ng BDO. She was asking me kung na-receive ko na ba daw yung bago kong card. For context, around 2 weeks prior to this call, tumawag talaga sa akin si BDO para mag-offer sa akin ng JCB card and I said yes to it. Another context, around August last year, inofferan din ako ni BDO ng American Express credit card and I said yes to it, tapos pinadala nila sa bahay. Again, I did not apply for it. BDO just offered it to me and I said yes to it kasi at the back of my head, nasa sa akin naman kung i-activate ko yung card or hindi, di ba? So when they offered me the JCB card, naisip ko wala namang mawawala sa akin and sakto meron kasi akong upcoming trip to Japan. The caller introduced herself with a full name and an employee number. And then, nag-offer siya sa akin ng promo where yung rewards ko daw pwedeng ma-convert into vouchers or cash. She accurately stated my full name, full address, mobile number, and even yung bank branch ko, alam niya. This shows na meron siyang prior knowledge and access sa personal details ko which are supposedly confidential from BDO. She then guided me through several transactions, asking me to list down the reference number she provided. She even promised to email me receipts afterward. Pinapili niya pa ako ng promo items such as tumbler, umbrella, or bag. At no point during the call did I provide any OTPs or passwords. Tinanong ako ng caller kung meron daw ba akong ibang banks and na-mention ko lang na meron akong China Bank and Union Bank. After the call ended abruptly, syempre chinek ko yung mga accounts ko and I found out na nawalan na ako ng access sa BDO, China Bank, and Union Bank. So of course, ang pinakaunang step dito is to call all three banks right away and pina-freeze ko lahat ng accounts and credit cards ko. I lost 200,000 sa UB, 100,000 sa China Bank, and 159,000 pesos sa BDO with a total of 459,000 pesos. Actually, mas malaki pa nga dapat yung total kung nag-push through lahat ng transactions using my Amex card. Kaya ako na-mention kanina na it's really hard and heavy for me to talk about this kasi ang hirap talaga. <laughs> Tingnan mo, naiiyak pa rin ako pag naalala ko. Grabe, nanginginig pa rin yung kamay ko. Hindi ako makapag-makeup bigla. Yung perang inipon ko pambayad ng renta ko, Nawala. Kahit yung payroll account ko, hindi siya pinalagpas. Never kong ginalaw yung payroll account ko na yon kasi nga iniipon ko nga, so kahit piso wala akong binawas doon. Hindi pinalagpas. And yung pinaka-savings ko, nabawasan siya ng sobrang laki. On top of that, nagamit pa yung credit card ko. Na hindi ko maintindihan kung bakit kahit most of them na-deny, merong dalawang transaction na nag-push through na umabot sa almost 10K pesos. Of course, nagpasa ako ng mga dispute paulit-ulit sa tatlong bangkong yon and lahat sila paulit-ulit din akong dininay. Sabi nila kaya daw denied yung dispute ko kasi authorized daw yung transaction kahit may mga inattach naman akong proofs na wala talaga akong binigay na kahit na anong information. It took me this long to post about this because I wanna make sure na nalapitan ko na lahat ng pwede kong lapitan bago ko idaan sa social media. Nakailang pabalik-balik na kami ng police station and kahit sa BSP, nagpunta na rin kami. When my friend and I went to BSP, ang sabi nila sa amin, sila yung magme-mediate between me and the banks. Sabi nila within 15 working days, dapat makareceive na ako ng response. Tapos kapag wala daw, mag-follow up lang daw ako sa kanila. Believe it or not, lahat yan nagawa ko na. Follow up ako ng follow up sa BSP regarding my counter arguments. Dumaan ng 15 days, another 15 days, another 15 days, and wala na talaga akong na-receive na any updates from them. Almost every other day, nagsisend ako ng email sa kanila to follow up, pero wala. As in, zero response at all. I really didn't want to reach this point because of course, I don't want to go viral because of an issue. It's just that at this point, hindi ko na alam kung kanino mag-reach out. Kaya ko siyang palagpasin kung 10-20,000 pesos lang yung nawala sa akin eh. Pero ito, halos kalahating milyon. Ilang taon yon ng pag-iipon and pagsasakripisyo. <sighs> In a snap, nawala lang siya. Let this be an awareness and lesson din na please mag-iingat kayo. Kung hindi nyo naman gagamitin yung card nyo, might as well lock it sa app. Magtira kayo ng isa or dalawa na walang online banking. I know it's a bit hassle kasi kapag kailangan nyong mag-withdraw ng pera, kailangan nyo pang pumunta sa bangko or sa ATM machine. But if that's the only way para mas maging secured yung pera and other assets nyo, ano ba naman yung konting hassle, diba?
So, ayan na, isang kababayan naman natin ang nalimasan ng halos kalahating milyon peso sa kanyang tatlong account. So, halos sunod-sunod na to, ang mga nangyayari na sinishare ng mga kababayan natin na na-scam sa mga mayroong online banking. So, recap lang tayo. Diba sabi niya, tumatawag ang bangko, alam niya lahat ng mga information. So, in case na mangyari sa inyo ang ganyan na tumatawag sa inyo, ay mas maigi huwag nyo nang i-entertain. Punta na lang kayo mismo kung saan branch sa bangko meron kayo. Dahil nga Ang tanong dyan kung paano nila nalalaman yung information ng isang tao na which is yung information mo dapat sa isang bangko ay confidential yon, hindi basta-basta mailabas. So maganda rin to na-share yung mga kababayan natin yung tungkol nangyayari sa kanila na paano sila nawawalan ng pera na iskaman through online sa kanilang online banking. So at least magkaroon tayo ng idea na kung sakali sa atin man mangyari to, may tatawag sa inyo, huwag basta-basta magtitiwala. Mas maigi, puntahan nyo yung bangko tulad ng sabi ko. Tapos, nabanggit din niya na kung hindi nyo naman kailangan para maging safety yung bangko nyo, yung pera nyo sa bangko ay i-lock nyo yung mga account nyo. Sabi niya, may hassle nga lang kapag nag-withdraw kayo ng pera kasi kailangan mo pumunta ng bangko para i-activate. Pero mas maigi na lang daw yun ang gagawin nyo. At least maging safety yung pera nyo. Hindi basta-basta magagalaw kapag nakalock ang inyong account. So, napakarami na yung nagsasalabas ng saloobin. Yung sinishare nila yung kanilang karanasan through social media dahil nga sila ay nahack, nalimasan ng pera. At sana ito ay tutukan din ng gobyerno natin dahil ang dami nang nagrereklamo, mga customer ng mga iba't ibang bangko na nawawalan ng pera. So, safe pa ba yung mga pera natin sa bangko? Yung mga dinideposit? Dahil nga dyan sa online banking, ang gagaling na yung mga hacker ngayon. Matatalino, advance pang gamit nila. Tulad nga sabi niya, magaling. Lahat ng kanilang mga impormasyon ay alam, address, at kung ano-ano pa dyan na impormasyon mo. So, mag-ingat tayo mga kababayan. Sana ito ay maging isang aral sa atin lahat na huwag basta-basta magtitiwala kapag nakareceive tayo ng tawag patungkol dito. Mas maigi, puntahan niyo lang yung bangko niyo. At maganda rin to na sinishare ng mga kababayan natin, yung mga kanilang karanasan, at least magiging awareness para sa atin lahat na huwag basta-basta magtitiwala kung may tatawag.
nagpapakilala na isang empleyado ng bangko. So again, mga kababayan, mga ka-OFW, ingat kayo lagi at mga information nyo sa bangko, huwag na huwag basta nyong i-share. So sana ay maging isang aral to sa atin lahat. Have a nice and great day to all. So, kita-kits sa mga sunod kong videos.